Samantala, taxi nakipaghabulan sa mga pulis at traffic enforcers sa Taguig City. Hindi matapos reklamo ang taxi driver ng kanyang pasahero dahil sa hindi paggamit ng metro. Ang sentro ng balita mula kay Noel Talacay.
Hindi maganda yung nangyari sa amin. Medyo may takot.
Trauma at abala ang sinapit ng dalawang pasaherong ito matapos sumakay sa isang taxi sa N A I A Terminal three kahapon. Galing Boracay ang mag-asawa at uuwi na sana sa Antipolo. Kwento nila, hindi gumamit ng metro ang taxi driver at sa halip ay pilit umano silang sinisingil ng nakalagay sa kanyang fare matrix.
Inabot sa amin yung taripa. Kaya nagulat ako. Sabi ko sa niya, bakit, sa, bakit taripa yung ibibigay mo imbis na i-metro mo? E taxi meter kayo. Sabi ko sa kanya. Pero ang sabi hindi, kasi dito, yung, dito lang kami sa airport. Bumibiyahe.
Mukhang bago pa anya ang taxi pero kapansin-pansin na kulang ng isang letra ang plate number na nakasulat sa bintana nito. Dahil dito, lalong nabahala ang mag-asawang pasahero.
Doon na ako na-alarma nung, nung nakita ko yung plate number na wala nang pagkakilanlan sa kanya na kahit I D walang nakasabit.
Kaya naman anya, humingi na siya ng tulong nang makakita siya ng pulis sa kalsada. Agad naman rumesponde ang pulis ng Fort Bonifacio Police na naka-duty sa mga oras na yon.
Nakita ko nakabukas yung ah, sa may ah, passenger seat niya, nakabukas yung right na pi- ah, pintuan niya. Tapos nakababa yung paa ni sir na parang pilit na lalabas. Sabi ko, iba na to. Kaya sabi ko, ah, habulin ko na.
Aniya, tuloy-tuloy pa rin ang pagtakbo ng driver kahit pinapahinto na nila ito.
Hindi pa rin tumigil yung taxi. Ah, yung isa kong kasamahan na poso, wala kasi dito eh. Ah, na ano, nakaladkad. Sigawan ko na. Dire-diretso pa rin siya papuntang ah, C five northbound. So nagtangka talaga siyang umalis. Kasakasama yung bagahe nila, madam.
Isa rin sa mga rumesponde ang mga traffic enforcer ng Taguig City na sinabi kung hindi dahil sa tulong ng mga standby ay hindi hihinto ang taxi.
Umaksyon na rin ako para ma-hold din natin yung taxi. Kasi medyo ano na siya eh, yung talagang try to escape talaga yung gagawin niya talaga eh. Kung walang bystander doon, siguro dire-diretso talaga siya doon.
Paliwanag naman ng taxi driver na nagpakilala pang pastor umano sa isang born-again church outside Metro Manila na ang destinasyon ng kanyang pasahero kaya di na siya gumamit ng metro.
Hindi po ako nanloloko. Bakit po? Yung sumakay po sa akin na pasahero, kumbaga, malayo po, nasa unan pa ng Antipolo. Ngayon po, Yung linya ko ng taxi ko within Metro Manila.
Itinanggi naman ng driver ang fare matrix na may nakalagay pa na logo ng Department of Tourism o D O T at N A I A. Kapansin-pansin sa nasabing fare matrix ang sobrang mahal ng pamasahe kung saan ang pinakamataas ay aabot ng eleven thousand five hundred pesos.
Yung pong mga tariff rate na iba po niyan, hindi ko po alam kung bakit nandiyan dyan po. Yung maliit lang naman po ang sa akin. Yung pong malaking malaki, hindi ko po alam yan dahil pina-extrahan ko po yan pag umuwi po ako sa probinsya.
Panawagan naman ng Fort Bonifacio Police sa mga naging biktima ng suspect na dumulog sa kanilang tanggapan para tuluyan ng maputol ang kanyang modus. Ang suspect ay nakatakdang sampahan ng patong-patong na kaso. Noel Talacay para sa Bayan.